Isang mapagpalang araw, kabayan. So nandito tayo ngayon sa likuran ng aming tahanan at gusto ko lang ipakita yung lago ng mga halaman natin magbuhat nung pumatak ang ulan. So talagang iba yung sustansya ng tubig ulan. Napakalakas lumago ang ating mga halaman. So ayan, no? Kung makikita natin, wala tayong makita kundi berde, no? Puro malalago na klase ng mga halaman na sari-sari na nandito sa ating likod bahay. So in fact, kung tayo ay dadaan, ay talaga maghahawi tayo, no? Kamukha nitong mulberry, ayan, no? Hahawiin natin yan para tayo makaraan. Ayan. Okay? So, ang problema nga lang, pati mga weeds and grasses, ayan at lumago na ng husto. So, ang papakita ko sa inyo ngayon ay yung ating bignay. Ito, oh. At meron na siyang buko sa ngayon. Ayan, no? Ayan yung kanyang bunga. Ito. Ayan, no? So, pag yan ay nag-mature, ay magiging yellow, orange, at pagka-ripe na siya, ay magiging siyang black. So, I do not know kung kayo kabayan ay familiar pa rito, kasi ito ay madalang na ang species ng ganitong klaseng halaman sa ngayon. So, ayan. Ayan, no, meron siyang pailan-ilan na bunga. And katabi nitong ating bignay ay yung mga puno ng malunggay na lumaki na ng husto. Ayan, dahil biglang lumago, magbuhat nung pumatak ang ulan. And dito sa bandang ito ay yung ating mga puno ng atis. Ayan, puro, puro puno ng atis yan. Yung itong nakikita na yan. Okay? And nandito naman ay yung ating imported na chico. Ayan, at napakarami na niyang bulaklak. Ayan, ayan. Okay? So, lipat tayo dito sa kabila. At by the way, heto may buko na yung ating mga chico. Ayan, oh. Ayan yung kanyang mga buko. And at the same time, siya ay napakaraming bulaklak. So, pupuntahan natin yung ating isang puno rito ng wild orange. So, sa Tagalog, kung tawagin ito ay kabuyaw. But nandito nga pala yung ating malaking puno ng bayabas. Ayan.
So, ito yung puno natin dito ng kabuyaw or kung tawagin ay wild orange. Ayan, ang dami na niyang bunga. Pakikita ko sa inyo. Ayan. Ayan, ayan pa. Ayan. Andito pa, ayan, no? Malalaki na. Malapit-lapit ng maani yan, kabayan. Okay? So, maaaring madalang sa inyo ang pamilyar dito sa halaman na ito kasi ito ay madalang na rin. Okay. So, ito kabayan ay ginagamit. Isa ito sa pinakamasarap na sausawan. Yung katas nito ay nilalagay sa patis or sa bagoong. So, maaaring karamihan sa inyo ay hindi na pamilyar, pero ito ay isa sa pinakamasarap na sausawan. So, labas tayo. At medyo magubat na rito. Baka tayo ay makagat ng lamok. Ito, no? So, para tayong pumasok sa isang maliit na kagubatan. Ayan yung ating pandan na lalaki, kung tawagin, ano? So, medyo magubat na talaga. Ayan. At marami ritong kung tawagin ay ampalayang ligaw. Ayan. Nagagamit din itong substitute sa paggisa. Halimbawa ay sa munggo. Napakasarap yang gamitin panggisa. Isasahog sa munggo. Okay, labas na tayo. Okay, so yan muna kabayan for today and thank you for watching.